Kung nagbabay lang, issue na naman sa inyo.
Kagaya ko si Pakboi!
Oh my God.
Thank you for the love! Uy!
Hello, gumagana na naman si Pakboi. Oh. Kita mo nasa...
Gumagana?
Ayan na naman, oh.
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Ayan, patay, patay.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, sige.
Tapos, tapos bro. Patay, patay ka.
Boss Babe, Gumagana na naman, oh.
Tatawagin ko.
Ginagawa na naman niya, oh.
Mamaya, sumbongera na nga ako ngayon. Ako pa mag-aano sa'yo.
Hindi na kami ba? Ang hirap ko na maging kaibigan, Pakboi.
Ano naman, tara na dito, bebe.
Ano sabi? Ano sabi?
Tara na dito, bebe.
Ay, gagi.
Kwento kahit wala akong sinabi.
Alam mo kung pang ilang bebe ka na?
Ilang bebe ka na?
Hindi na namin mabilang.
Hindi na namin mabilang. Marami na akong bebe. Ayan, tingnan mo, may binulong ako kay kuya. Ay, may binulong ako kay ate. Sira ng buhay mo.
Oy! Sira buhay mo.
Asan po bang camera?
May sinasabi sa'yo si ate. Ayan, ayan. Ano bang?
Okay. Sige, sabay, sabay.
Ah, dali, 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 dali.
Malamang.
Dito ka sa gitna. Sa gitna Ka.
Sa gitna ka.
Sa gitna ka. Ayan. Dalawa, dalawa, dalawa.
Ayan, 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 ayan.
Pwede.
Boy!
Ay, napapa oh my God. Napapa oh my God.
Thank you for the love! Uy!
Ang sabi,
Ha?
Thank you for the love.
Sabi ni Pakboi, bago lang siya dito. Bakit welcome back, sir?
Thank you for the love.
Ha?
Bago ka lang dito, ah.
Oo.
Bakit sabi welcome back, sir? Sabi welcome back. Di ba narinig mo, boss babe? Welcome back, sir.
Parang nanggaling ka na rito eh.
Thank you for the love,
Sabi, thank you for the love, thank you for sunshine, thank you for rain.
Totoo kagabi. Kagabi.
Kagabi!
Ano na, lahat kami kagabi nasa bar.
Ah, kagabi. Kaya pala may narinig ako, may nag-on na motor.
Wala. Oo. Oo.
Kagabi.
Ikaw pala yun.
Ikaw, kahit saan ka na lang talaga, nag-iiwan ka ng bakas.
Kahit saan na Nasa Guimaras na tayo. Ano yun?
Teka, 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 teka.
Tignan mo, sum mo.
Ayun oh, ayun sabi na eh. Ayun na, kumukontak. Nasaan cellphone mo? Kumukontak yan.
Kumukontak!
Nagri-ring, nagri-ring.
Nagri-ring, nagri-ring.
Ay, nagri-ring. Oh. Pakita mo, nagri-ring. Pakita mo, nagri-ring.
Ng kalbo ka, ah.
Tumatawag yun. Tumatawag oh.
Ang hirap mo na pagtakpan.
Tingnan mo pagtakpan.
Lahat.
Oh, ayan, pawis na pawis ka na. Sa sobrang dami mong kasalanan, sa sobrang dami mong babae.
Teka lang. Teka lang, Kino.
Kaya kinukontak pa.
Ayan oh.
Sorry Lord, kita kita sa simbahan.
Ikaw, pawis na pawis ka na.
Hindi na namin alam talaga.
Sobrang dami na, takpan mo na lang yung mata mo.
Ayun na, Pakboi, palapit na ulit, Pakboi.
Ayan na, Pakboi.
Ayun na, Pakboi, palapit na. Ayun na, Pakboi.
Uy, nako, patay ka.
Naging lima sila.
Gagi!
Patay ka.
Aray ko, nagbabay lang, issue na naman sa inyo.